Morning mga farmers. So sa lahat po ng mga farmers dyan sa Pilipinas, ayan, magandang araw po. So at itong video po na ito, share po natin yung kaalaman po natin konti dun sa ano, sa para maiwasan po ano yung pagdami po ng damo po nung ating pangapalayan. So ayan, shout out po sa lahat po ng mga farmers dyan po sa Cordon at Santiago City, Isabela. Yan, sa mga nagtatanong po yung Facebook page po ako, search nyo lang po Jo Wel. Si Jo Wel Garden nakalagay po doon mga farmers. So ngayon, share ko po yung ano, yung para maiwasan po natin yung marami pong damo po ano, mga farmers. Unang-una po yung pagpe-prepare po ng land po natin. Kailangan po nating i-prepare maigi po yun, ano. Yung sa mag-start ka sa pilapil, lahat po yun dapat malinis po mga farmers. At yun, una po yun. Pangalawa po, dapat ang gamitin po natin hindi po direct na pagtatanim, yung direct po, yung sabog tanim. So try po natin minsan ng mag-transplanting. Kasi sa akin, na-try ko yung transplanting sa ibang sub hectare ko na ano, na taniman. Transplanting tsaka lagi po kasi yung ano, lagi po kasing ang tanim ko ay direct sabog tanim dun sa isang hektarya mahigit. So ang nangyayari, lagi pong maraming damo. Pero may time din na wala pong damo kasi nalagaan ko mabuti po yung paglago po ng palay. So yun, unang-una, yung land preparation niya, bulukin po natin maigi po yun para po wala po masyadong damo. Pangalawa ay transplanting gagawin po natin, o yung lipat tanim. Tapos, ang pangatlo, i-maintain po natin yung water po nung level po ng water. Tsaka yung level din po ng sa land preparation po natin, dapat po ay maganda po yung pagpatag po ng lupa para sa ganun. Pag naglagay tayo ng tubig, wala nang problema. Lubog po yung tutubo po na damo. So yun ba mga farmers yung sekreto po niyan para maiwas yung pagbili po natin lagi ng gamot na herbicide para sa damo. Ano? And unang-una kapag ginawa po natin yon at mayroon pa rin, siyempre kapag tumutubo na, agadin mo na ng ano, ng herbicide na tamang aakma dun sa damo po na yon kasi marami pong klase ng damo sa palayan. Iba-iba po yung gamot na gagamitin yan para mamatay. So, naisip ako nung nagbubukid ako, bakit walang gamot na parang lahat kaya niyang patayin. Hindi, iba-iba po kasi mga farmers. So, yan lang po yung may share ko mga farmers, ano, para po maiwasan po natin yung marami pagbili po ng herbicide para po dito. So, yan, maraming salamat po mga farmers. Hanggang sa muli po. Bye-bye.
Ayan, gusto ko lang share po ano. Ito po galing po ng Pilipinas po ano. Product po ng Del Monte. Bihira ko po makita dito sa Hong Kong yung ano, saging po galing Pilipinas. Lagi po nakikita dun sa ano, Guatemala, galing ng Guatemala. Yun. At ito masakto lang. Pero iba pa rin yung lasa sa atin. Masarap yung saging sa atin na lakatan. Farmers, yan. Kain ta tayo. Ooh, sunny side up. Yeah. Farmers, share ko lang po ano.